Hello, hello, hello mga kababayan ko. Ayan, oras na ng ating pagkain. At syempre masarap na ulam. Ang ulam namin ay inihaw na panga ng salmon at adobong puso ng saging. O, di ba? Pero mas masarap ang puso ko dyan, charot. <laughs> Ayan, kain na po tayo. Tapos na po kaming nagligpit. At syempre tapos na rin kumain ng mga customers. Kaya ngayon, kami naman ang kakain. At sa mga gustong kumain dyan, pumunta na kayo dito sa Naguilayan, dito sa Lapaz Batchoy, at talaga namang masarap na pagkain at malinis. O, di ba? Swak na swak sa presyo, kayang-kaya sa budget. O, di ba? Sa halagang three hundred fifty, masarap na ang kasin. Ayan, yung kasin na tinatawag nila ay para siyang bulalo at talaga namang masarap. Sabaw pa lang ulam na. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Lapaz Batchoy, dito sa Naguilayan. Tignan nyo naman, ang sarap ng, ang sarap ng pagkain nila. Talagang malinis, o diba? Tignan nyo yung ate ko, enjoy na enjoy kumain. At syempre ako rin kasi sabaw pa lang masarap na ulam na. So ayan, tara kain na po tayo kasi baka mamaya pagkatapos namin kumain may dumating ulit na customers. So ayan, work, work, work mood muna tayo ngayon. Extra, extra muna, sayang din ang araw. O di po ba? Tara po, kain na po tayo. Basta masarap. Yun lang ang masasabi ko, masarap at malinis ang mga pagkain dito. Kaya yung mga gustong kumain dyan, tara na dito sa Lapaz Batchoy. Punta lang kayo dito sa Naguilayan. Walang ibang Lapaz Batchoy dito kundi dito lang sa aming karinderya. Ah, sa amo namin pala, hindi pa, hindi po sa amin. <laughs> Char. Siyempre, tara na, kain na po tayo. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta ng aking video at sa mga hindi pa nakaka-like and subscribe sa aking YouTube channel, pa-like and subscribe. Bye! Like and share my video.